Hi, magandang araw! Ngayon ay mamimitas tayo ng crab apple. Tara, samahan niyo ako. So, dito pala sa likod ng bahay ay may tanim kaming apple tree. Napakadami nga at nagkakandahulugan na. Sayang naman, di ba? So yan, gumawa ako ng alawa, panungkit. Nilagyan ko ng net para hindi mahulog. Kapag nahulog kasi, sayang naman. Madali kasing masira ito. Nahirapan pala ako sa panunungkit ng apple kasi ang liliit tapos magkakadikit-dikit. Yan, sa wakas may nakuha na ako pero isa lang. Naisip ko tuloy na kapag ito ang gagamitin ko, baka abutin ako ng siyam-siyam. Ganyan pala kaliliit yung crab apple. Hindi siya yung usual na size ng apple, pero ang liliit niya. Pero parehas pa rin ng lasa. At dahil nabagot na ako sa panunungkit, kumuha na ako ng hagdan para mas mabilis. Kinuha ko na rin tong timba at dito natin ilalagay yung mga apples na mapipitas natin. Lagi nga malakas ang hangin dito sa lugar namin kaya sigurado kapag di ko pa pinitas tong mga apple na ito, baka magsilaglagan na silang lahat. Ang problema nga lang, hindi ko naman maibebenta tong mga apple na ito dito. Kaya ang gagawin ko na lang ay ipapahingi ko na lang tong mga to. Ang apple pala dito sa Canada ay parang bayabas lang dyan sa Pilipinas. Makikita mo ito sa mga bakuran ng mga bahay. Diyan ba sa atin sa Pilipinas? May mga farms pa tayo ng mga apple? Habang namimitas ako ng mansanas, naalala ko tuloy yung aking kabataan. Dati kasi, nagtitinda si Mama ng prutas sa bayan ng Manaoag. Minsan, pumupunta pa kami ng Baguio para magtinda at pati na rin sa Dagupan. Madaling araw pa lang ay ginigising na ako ni Mama, pinapaandar ko na yung tricycle, sinasakay na namin yung mga prutas at ihahatid ko na siya sa bayan. Pagdating namin sa bayan, i-display na namin yung mga prutas hanggang sa umaga. Kapag wala akong pasok, buong araw din akong nagtitinda kasama si Mama. Kapag may pasok naman ako pagkatapos mag-display, ay iniiwanan ko na si Mama doon at papasok naman ako sa school. Siguro nag-umpisa akong nagtinda nung high school hanggang nung college. Nung una, nahihiya pa akong magtinda. Siyempre baka makita ka ng mga kaklase mo tapos baka pagtawanan ka nila. Pero na-realize ko na hindi dapat ako mahiya dahil nakakatulong na ako sa magulang ko at the same time, Kumikita pa ako, di ba? At nakakabili rin ako ng mga sarili kong gamit. At di ko na kailangan humingi sa magulang ko. Naalala ko din nung elementary ako, niyayaya ko yung mga barkada ko, yung mga pinsan ko, na maghanap ng mga prutas sa karatig barangay namin. Naghahanap kami ng mga avocado, chico, langka, santol, bayabas, at kung ano-anong mga prutas na pwede naming pakyawin at ibebenta namin ito kay mama. O di ba, madiskarteng mga bata. May mga kabataan pa bang gumagawa ng ganon? Tapos minsan, inutusan ako ni mama na mamitas ng duhat. Yung mga malalaking duhat na matamis. Naalala ko umaga yon at di pa ako nag-almusal. So ang ginawa ko habang namimitas ako doon sa taas, ay kumakain na rin ako ng duhat. Siguro naka-isang kilo ako noon o baka mahigit pa. Di ba maganda ang prutas sa umaga? At healthy pa. Dito pala ay bumaba na ako at dito na lang ako sa baba namitas. Meron din pala kaming raspberries dito at sana napanood niyo yung video ko na namitas ako ng raspberries. Ngayon ay titikman naman natin ito.
Kainin natin. Try natin itong kainin yung maliit kung may ano, kung seedless ba siya. Punas-punas, punas-punas. Marami to. Para na siyang ano, bulak. Try natin yung iba, yung medyo mas malaki. Punas ulit. Actually, nasasayang na ito eh, kasi ano, madami nang nalalaglag, sobrang dami ng bunga. Halos wala namang kumakain, ako lang atang kumakain dito. Siyempre, alam niyo na, first time natin. Mahal-mahal kaya ng mansanas sa Pilipinas, di ba? 20 isa. Ano kaya mga pwedeng gawin natin dito? Pickled? Pickled apple? Hap.
Yan, so sobrang dami pa ng naiwan at hindi naman natin kayang ubusin yan lahat. So hindi muna natin pipitasin. Pag-iisipan pa natin kung ano yung mga gagawin natin sa mga prutas na to. May alam ba kayo na pwedeng gawin sa mga apples? Paki-comment naman dyan. Sana nagustuhan niyo yung video ko at subaybayan niyo palagi yung aking mga susunod na videos. Maraming salamat po. Huwag din po natin kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Salamat!